For today's video mga Chuki, magluluto na naman tayo ng napaka-special na recipe ng ating lady finger o yung tinatawag nilang okra.
20 riyal.
Pero dahil nga nakalimutan nating i-on yung ating camera, so nandito na tayo mga
I will give you $100.
$100.
Chuki.
Ayan ang mga Chuki, nilagay niya na yung maraming sibuyas kasi nga gustong gusto niya ng onions.
Kabar.
Wow! Looks so delicious.
ये कौन सा नहीं?
Mga Chuki, no kapansin ninyo, di ba? Marami akong ginamit na sibuyas.
No problem, just continue
Yan, mga Chuki, mga ano yan, <laughs> 1/4 kilo ng sibuyas. So, kailangan tiyagaan talaga, Chuki, kasi mas masarap yung ating recipe okra-okra pag ganitong kadami ng ating sibuyas.
What's this also? No, no.
Pagkatapos mga Chuki ay kailangan natin siyang lutuin ng yung sobrang luto na talaga siya, pero hindi naman yung sunog yung ating sibuyas, mga Chuki. Ayan. So, wag niyong iwanan mga Chuki ha pag naggigisa kayo ng sibuyas kasi baka mamaya pagbalik natin eh itim na yung ating sibuyas.
Ayan guys, hinalo-halo ni Mr. Hassan. Ayan.
So, kailangan tiyaga-tiyagaan lang natin ang ating paghalo-halo mga Chuki.
No sauce, no sauce. I will make only later.
Ayan. Kung magustuhan mo yung aking video for today's vlog mga Chuki, please don't forget to click subscribe, like, and share naman dyan. Ayan. Kung hindi ka pa nakapag-try ng ganito, Chuki, itry mo na mamaya pagkatapos mong manood. Dahil itong recipe natin ay without salt, without pepper, asin, ano lang talaga, sibuyas, mantika, okra, at saka itlog lang mga Chuki, at saka yung sili.
How many views maybe this one? Maybe 1 million. This views.
So, ayan mga Chuki, maganda ito sa mga taong hindi mahilig sa mga salty-salty. Ayan. So, konting halo-halo, ayan.
1 million?
No skip, kasi kailangan talaga niyang tiyagaan talaga. Ayan mga Chuki ha. Ang benefits naman ng sibuyas mga Chuki is maraming benefits to sa ating katawan. So, huwag kayong mag-worry sa ating dami ng sibuyas. So, ayan. At syempre pag maraming sibuyas, mas maraming amoy yung lalabas sa ating katawan mga Chuki. Ayan, malapit na natin ilalagay yung ating okra. So, konting tiis lang mga Chuki. So, ayan, ganyan talaga ang buhay. Kailangan talaga natin magtiis, magtiyaga sa pagluto ng ating napakadaming sibuyas mga Chuki.
Now, ilalagay niya na guys yung
So, ayan. Pwede kayong sumayaw. Ayan na, nilagay na yung ating okra mga Chuki.
okra. In English, lady finger.
Ayan.
Yeah. So, hiwain lang ninyo ng ganyan na maliliit. Ayan.
Ayan guys, kung magustuhan niyo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan, tapos Chuki, maglalagay na ng sili. Ayan, more, more chili, more spicy. Wow!
Hello guys, welcome to my new vlog.
If you like my video for today, tonight, please don't forget to click subscribe, like, and share. And cover it, okay? We will come back after 10 minutes.
Ayan na, Chuki, pagkatapos nating makipaglaro sa ating alagang pusa, balikan na natin yung ating nilulutong okrang okra mga Chuki. So ayan mga Chuki, medyo naglalaway na yung ating okra. So it means malapit nang maluto yung ating okra mga Chuki. So konting halo-halo pa.
Okay. Ganyan.
Ayan, naglalaway-laway na talaga siya. Is malambot na yung ating okra. Ayan, Chuki, nagdilig muna tayo habang inaantay natin na maluto <laughs> talaga yung ating okra. And finally mga Chuki, eto na yung ating okra after 8 minutes ng ating pagluluto. So ayan, medyo tostado na yung ilalim ng ating kawali. Ayan. Yung ating kawaling ginamit mga Chuki ay katandaan na rin yan. Kumbaga pag sa tao yan, pag matanda na, maitim-itim na rin yan mga Chuki. So ayan, marami nang pinagdaan ng istorya sa buhay yung ating kawaling ito. Kaya tingnan nyo naman. So ilalagay na natin yung ating dalawang pirasong eglog mga Chuki. Ayan, dalawang piraso lang mga Chuki, sapat na yan kasi nga mahal ang bilihin ngayon. Huwag mag-aksaya ng itlog. Sa daming daba naman ng itlog na ilalagay mo, sayang mga Chuki. So ayan, 2 is enough para sa isang kain lang ng tao naman. So ayan, konting halo-halo lang mga Chuki. Oops, baka hindi ka pa nakapag-subscribe. Please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan mga Chuki, and salamat sa laging pagdalaw mo sa aking videos. Sana may natutunan ka, Chuki, sa iyong panonood ng aking videos. So ayan, konting halo-halo pa sa ating Okrang-okrang ginisa. Pagkatapos tatakpan natin in few minutes and then malapit na talaga siyang maluto mga chuki. Kasi kailangan lang talaga natin lutuin na lang yung okra. So ayan, hinalo-halo ko and sobrang lapot na ng ating okra mga chuki. Ayan, super spicy, spicy pa talaga siya. Diba? O, saan pa kayo? Magluto na kayo ng ganito, maanghang. Maganda ito sa mga taong may trangkaso mga chuki. Ayan. Ikaw, anong paborito mong luto sa okra pag ikaw ay nagluluto? Ayan.
দিয়ে দিতে পারবে।
Mga chuki, finally luto na yung ating ginisang okra. So, eto na naman mga chuki, kakain na tayo. Ayan. So, bagay na bagay ito mga chuki, kapartner niya ay plain rice. Ayan. So, itong okra natin mga chuki ay magbabaon tayo nito bukas. So, super spicy ito. Ngayon, kung meron kayong mga kids or bawal sa inyo ng spicy, pwede kayong mag-skip na lang ng chili para hindi kayo <laughs> maanghangan mga chuki. So, syempre, sa dami ng sili na to eh, uusok talaga mga chuki yung inyong mga ilong. Ayan, baka tutulo-tulo pa yung mga sipon-sipon natin pag kinain natin ito mamaya mga chuki. Okay? So, thank you for watching. Bye-bye!